Kapag nagdridrilling ng mano-mano at wala man lang natamaan na bato at madali lang madrillingan, naku po, wala pang 3 oras, tapos na po ang gagawin naming poso dito kahit didos pa ang laki ng size ng butas. Dahil didos po ang size ng tubo na ilalagay namin dito kasi po cylinder pump po na poso ang gagawin namin dito. Ito ang tandaanan lamang po yung mga nagpapadrilling at mga nagdridrilling. Kapag wala pang 3 oras, eh tapos na pong na-drilling yung 5 tubo na size ay 6 meters ang haba. Ay huwag na huwag po kayong magse-set up ng poso na rekta. Dahil po kapag wala pang 3 oras tapos nang na-drilling yung 5 tubo tapos rekta pa rin po ang set up ninyo, nako, hindi yun magtatagal. Maaaring magluluko na yun, magtibag pa sa ilalim. Kasi imagine ninyo wala pang 3 oras na drilling na yung 5 tubo. Ibig pong sabihin nun, sa napakadali niyang nadrillingan, napakadali rin niyang magtibag, titibag o mag-flat hole. O di wala na. Gaya nitong drillingan namin ito. Imaginein, wala pang 3 oras tapos na pong naming na-drilling yung 5 tubo at yung lawak niyang didos ang size. Ay, nako, hindi po pwede ang rekta dito. Kaya may casing po ito. Sobra po kasing tipid kapag ang setup ng poso ang pagkagawa ay rekta. Tulad nito, kapag hindi natin lalagyan ito ng casing, didos lang po ang lawak ng butas at laki ng tubo na ilalagay, didos lang, ay napaka menos gastos po. Kaya lang po, yun po ay pwedeng set up lamang po yun kapag yung drinilingan namin ay napakahirap madrilingan. Siyempre, imagine ninyo ha, napakahirap butasan na drillingan. Mahirap ding mag-flat hole o magtibag yon. Eh, napakahirap ngang butasan, matitibag pa kaya? Mahirap magtibag yon. Yun ang pwede sa rekta. Pero ito, wala pang 3 oras, eh, tapos ng madrillingan, kinakailangan pong lagyan po natin ng casing na D3. Yung mas malaki po ang butas niya at D3 po na tubo ang ilalagay natin o PVC. Mas matagal nga lang matapos at saka mas magastos. At ito po yung ilalagay nating casing o mag-i-screen para kung sakaling titibag sa loob ay meron siyang panangga. Kinakailangan lang po nating butas-butasan dahil po kapag hindi natin binutas-butasan ito ay wala pong silbi. Pagkatapos po natin ilagay ito, syempre kinakailangan pang tusukin ulit para matanggal yung naibara nung ilagay natin itong D3 na PVC na to. Saka natin sunod na ilagay yung salendro doon sa D2 na PVC dahil po PVC po lahat ang gagamitin natin dito para po murang-mura, ano, dahil po mahal po yung tubo. Dahil pwede pong PVC ang ilagay dito. Hindi po lahat ng madridrillingan ay pwede ang PVC ha. Naipaliwanag ko na yan sa mga nauna kong mga videos dito. Bali na po, tapos na po ang ginawa nating poso na cylinder pump na mayroong casing. Ayan. Basta yun lamang po ang tandaanan ninyo mga kaberto. Kapag po napakadali pong drinilingan ng mano-mano ay mas maganda pong ang suggestion ko na i-set up ay Malalagyan ng casing.
Malakas na to kumpara sa ibang salendro.
Yun po. Ano? Para kung sakaling maglindol man, ay kung magtitibag man sa ilalim, eh meron na pong nailagay na casing o panangga.
Ganito lang talaga kapag salendro, ano, medyo konti lang ang lalabas na tubig, hindi gaya ng jetmatic.
O. Siyempre, dadaan po yung tubig sa mga nabutas-butasan na linagay nating casing. Ganun po yun. Bale, kung meron man kayong mga katanungan o hindi naintindihan, ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin at gagawan po natin ng videos para po may pakita sa inyo mismo kung ano po ang gagawin natin para maintindihan ninyong mabuti.
O, ito pa yung lagyan natin ng pump nung nag-drilling tayo.
Bale, napakarami na po tayong ginawang tutorial na mga ganitong mga videos. Pakitignan nyo na lamang po sa mga nauna nating na-i-upload dito. Huwag po kayong magtataka dahil all around po kasi ang content natin dito. Kaya iba-iba ang mga content na nakikita nyo dito. Merong entertainment, comedy, kalokohan at kung ano-ano pa. At maraming salamat sa mga taong malawak ang pangunawa. Yun lamang po. Maraming salamat.